Ito na guys yung dive to namin. At makulapo. Ito may isdang pula, suga. Ops, talagbago. Ayun, sapol. Makulapo na dito sa pangalawang dive. Ano raw kung tumabi ang mga isda dito? Hanap uli. Ops, dapa. Yari ka uli sa akin. Nabasa ko yung ibang comment doon sa dive 1. Mali raw pala ang ganito na hinihiwa ng kutsilyo. Hindi raw ito mamamatay. At lalo raw itong dadami. Malalaman natin yan pag nagsisid uli ako dito. Kapag nakita akong kalahati na lang or kaunti na lang na buhay pa, totoo nga, hindi ko na gaganituhin. Isasako ko na, dadalhin ko sa tabi para sunugin. Langoy ulit tayo. May parte man na walang kulapo dito. Ito, talagbago uli. Nakatalikod pa. Ayun, sapol. Parang maganda itong dive to namin. Parang merong iriisda. Sana nga marami. Langoy uli. Langoy lang ng langoy. At ito, dalagang bukid. Nasa ilalim ng corals. Yari ka. Ayun, sapol. Pag ganito, magandang tiyagaan ito. Sigurado na nitong pandurudugtong. Hanap uli. Ops, may isda. Nakatalikod. Buti at lumabas. Ayun, sapol. Ito ang isdang madarag or saging-saging kung tawagin dito. Nasaan pa kaya ang kasama nito? Andun, may tikwe. Mailap pa. Ayun, sapol. Kalaki-laki ng katawan, sa parteng buntot tinamaan. Masamang pangitain ito. May binabalak nito si kumpare. Ay hamal ka kumpare, andito ako sa laot, ayusin mo. Hanap uli. Tiyaga-tiyagaan ko ito kahit maraming kulapo. Dito sa kabila ng bato, baka may isda. Hoy, samaral! Malaki! May surahan pa! Unahin ko itong samaral. Ayun, gitik! Diyan ka muna. At pupuntahan ko itong surahan. Hindi kita dito. Dito. Hindi rin kita. Nasa pinakailalim.
Andun sa pinakailalim. Nakatalikod pa. Sana abot ng pana. Ayun, sapol. Dala ka palabas. Wow, malaki at mataba. May ihawin na ang inakay ko. Thank you, Lord. Solve nito ang inakay ko. Ihaw, sabaw, at paksiw. Masarap na luto dito. Puntahan ko na yung samaral. Hindi pa umaalis, patay na. Damputin ko na lang. Kwartang linaw ka. Dito naman sa Samaral, sinabawan ang masarap na luto dito. Hanap uli. Hanap lang ng hanap para makarami. At ito, may dalagang bukid sa ilalim ng corals. Tumago pa. Dito ko puntahan sa kabila. Kala mo makakaligtas ka sa akin? Andito. Ayan, nakapunit pa. Kasauli. Ayun, sapol. Ito ang dalagang bukid na sa dagat nakatira. Hanap pa uli. Oy, dapa! Kahit saan meron ito. Hiwain ko uli. Sa susunod, hindi ko na hihiwain at nabasa ko ang comment sa Dive 1. Nabubuhay raw sila, lalong nadami. At ito, talagbago. Nakadiretso pa. Madaplis ang pana dito. Paalisin ko sa bato. Ayan, sapol. Oy, may dumaan na dalagang bukid. Nagulat. Ando na. Nasa malayo na. Nagulat. Hahabulin ko. Baka maabutan pa. Buti at nagbagal ng langoy. Yari ka. Ayan, sapol. Magagandang klase ang isda dito sa dive to. Hanap uli. Oy, yung kasama ko. May napanang malaking isda. Wow, laki! Panain ko. Ayun, gitik. Nasurtihan ng kasama ko. Ito ang isda na kung tawagin dito, murinay. Matabang isda ito. Mataba na, masarap pa. Estimate ko nito, ma 3 kilohin. Kwartang linaw na. Dagdag pandurudugtong. Thank you, Lord. Sana may kasama pa. Ops, dalagang bukid. Yari ka. Tumalikod. Ayan, sapol. Nakatanggal pa. Lumabo na. Andun, sa ilalim. Ayan, sapol.
Nakatanggal uli. Ay, hamal na yan. Ayan. Hindi ka na makakatanggal dyan. Tirahan ng isda itong natapatan natin. Ops, dalawang talagbago. Naandyan na naman ang hamal na manok. Maamo, dabulin ko. Alis yung isa. Kasauli. Hala, sunod-sunod na naman ang mga manok. Ayan, sapol. Hamal na mga manok ito, tagpapasaway na naman. Hanap uli. Ito, talagbago pa. Maamo ang talagbago dito. Dalawa. Dabulin ko. Nagulat pa. Ayun, sapol. Sunod-sunod ang talagbago. Sana tuloy-tuloy lang. Para marami-rami ang pandurudugtong. Hanap uli. Kahit makula po, tiyaga-tiyaga lang. Ito, may surahan. Nakaharang pa itong pulang isda. Alis man dyan! Ayun, sapol. Tag-isa na ang inakay ko. Siguradong mamukbang na naman ito ang inakay ko bukas. Mapupurga na sila ng puro surahan. <laughs> Langoy uli. Langoy lang ng langoy tayo. Ito, talagbago pa. Hindi gumagalaw. Ayun, gitik. Paksiw at prito ang masarap na luto dito sa talagbago. Langoy pa. Ito, malaking bato. Tingnan natin kung may isdang nakatago. Alatan ang nakatago. At ito may kalibangbang. Ayun, gitik. Malasa itong alatan kapag iniihaw. Kaya lang wala ditong balatan at kupapa. Ito, may labahita. Ayun, sapol. Sana yung dalawa kong kasama makakuha ng alatan, ay alatan, kupapa at balatan. Kung ano-ano na naiimi ko. Hiwa ka uli. Pero kung tutuusin, hindi na ito mabubuhay. Nalabasan na yung mga taba, laman. Tingnan natin sa susunod na sisid ko dito. Kapag nabuhay, hindi ko na hihiwain, isasako ko na. Hanap uli. Ito, dalagang bukid. Ayun, gitik. Sunod-sunod ang mga gandang klaseng isda dito.
Hanap uli. Ito, sulay bagyo. Yari ka. Ayan, sapol. Ito ang isdang masarap kahit anong luto. Pero paborito ko dito yung ginagataan. Binabalatan ito bago hinihiwa-hiwa. Lason raw yung balat nito, sabi nila. Hanap uli. Itong malaking bato, baka may nakatagong isda. Banagan ang nakatago. Palabasin ko. Yun lang, lalong pumasok. Pumasok lalo. Labas dyan! Para makarating ka sa buyer namin. Sige, labas. Labas pa ng labas. Unti pa. Umalis na tuloy. Butat huminto dito sa kulapuhan. Yari ka na dyan. Chichimpuhan ko lang. Susungkitin ko, paangatin ko sa bato. Paglapat sa bato, sabay dampot. Ito na. Huli ka! Ganda ng pagkadampot. Maliit pa. Estimate ko ma, 100 gram lang. Bitawan ko muna. Para lumaki pa. Sige, langoy. Sana ako rin makakita sa iyo kapag malaki ka na. Langoy uli. Ops, danggit. Maamo, hindi gumagalaw. Bali dalawa. Ayan, sapol. Kasauli. Butat hindi umaalis itong isa. Ayan, sapul pa. Nasaan raw ang marami nito? Malalaki na itong danggit na ito. Andito, may danggit pa. Kasamuna. Ayan, sapul. Sana sunod-sunod na. Sige, labas pa kayo mga danggit. At ito, may isa pa. Ayan, sapul din. Labas lang kayo ng labas. Naandito lang pala sa kulapuhan ang mga danggit. Andun, may isa pa. Yari ka. Ayan, sapul. Danggit naman ang sunod-sunod. Nawala yung mga talagbago. Langoy uli. Ito, may surahan pa. Yari ka. Ayan, sapul. Kompleto na. Meron ng inakay at meron ng ina ng inakay ko. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Kwartang linaw na. Sigurado na naman ang pandurdugtong.
At may kutsilyo pa.
Ang green.
Buka kutsilyo yun.
Ayun o.
Saan?
Sa kutsilyo.
Itong kasama ko nakahuli ng malaking isda. Morinay kung tawagin dito. At mauwi na rin kami. Ito na guys, hinahuli namin sa dalawang dive kagabi. May mga ihawin na naman.
Mura mo daw sa bibi ulan, iba wala surahan.
Morinay.
Morenoy.
Oceanoy.
Pusit kanoos, ornokos. Kupapa.
At kumama.
Kupapa at kumama.
Sa mga kinit.
Kwartang linaw na.
Ginagawa?
Saan? Ha?
Ito yung balatan.
Hindi pa ko nag
Umaga pang masipag.
Ito na guys, ang kita sa dalawang dive namin kagabi.
Kagabi pa ito, sineksiyan ko ang bawang ngayon.
10,557. 700 yung puhunan. Yung tira, pinaglima.
Kalo.
Bumugan mo ng 4 kantos yun at ang dyan.
Ay ko.
1,971 bawat isa sa amin.
Asin lang dyan ang pamumog.
Maraming salamat ulit kay Lord at meron na naman kaming pandurdugtong.
Wala, di kaya-kaya. Kung ay bagay nagsakit ang ngipin ko.